Malipayon ako na diri sa Malaybalay naay ang RIC. Kabantay gyud ta na pipila lang gyud kaayo ang nakahibalo, so, sa mga kabaranggayan. So it's high time siguro na ato'y pahibalo na tibuok Malaybalay ang presence sa RIC. Ug unsa man galing na product ang naa sa inyo ha, dublihon pa natong effort karon together with the Agriculture Office na maka leave mo mark ba sa per barangay. So nakita na ako sa Luyo naman may mga product. So ato lang yun yung paningkamutan na ang presence sa atong product sa ordinaryo na taga Malaybalay. So gwapo naman no, diri pa gani na ako tanawon. Okay naman ang iyang ang product. Ang kuan na lang, ang kana bitong acceptance sa tao ba. Ang sikreto, kinahanglan na atong product mupatok sa ilaha. Kung pagkaon, mupatok sa ilang dila. Kung product, mupatok sa ilang kasing-kasing. Kung kanang dishwashing, para nila satisfy sila na limpyo gyud. So kana lang, the bottom line is, ang atong product, kung mahimo, mupatok sa customer. Lastly, if you cannot take good care of your customer, somebody else will take good, will satisfy them. So kung dili nimo sila masatisfy, posible lahi ang mag-satisfy na mga produkto ko. So sayang. So congratulations, congratulations, Ma'am Sudaria. Ang RIC sa Malaybalay, naa gid siya presence sa Malaybalay. So I'm happy as the city mayor naa mo. And let's hope and pray na pataas ang atong performance. Pataas. Okay? So kung sa hindi makaya sa barangay, we are more than willing to extend our help. Ano lang.